Dinuguang, dinuguan laman loob ng baboy mga idol. Ah. Meron tayong isaw ng baboy idol. Magdidinigu-dinuguan mga idol. Ito, mga idol, oh. Dinuguan natin. Gisa tayo idol ng bawang sibuyas mga idol. Lagay natin mga idol yung bawang mga idol. Luto tayo idol ng dinuguan. Luto natin idol yung sibuyas mga idol. Natin idol yung baboy idol, tapos yung isaw. Isaw ng baboy mga idol. Balikan natin mamaya mga idol. Takpan muna natin. Buksan natin mga idol. Lagyan natin idol ng paminta. Dalawang paminta mga idol. Idol ng magic sarap. Lagyan din natin idol ng asin. Balikan natin mamaya mga idol. Takpan natin. Okay na ito mga idol. Lagyan natin ng dugo mga idol. Lagyan din natin idol ng tanglad idol, mga idol. Lagyan din natin idol ng sili idol. Siling haba mga idol. Kain na tayo mga idol. Luluto ako idol ng dinuguang, dinuguan laman loob ng baboy mga idol. Thank you Lord. Oh, kain tayo mga idol oh. Dinuguan. Oh. Kain tayo mga idol. Oh. Mga idol, sige.